Ano?
Maybe.
Ayan. Ang dami nang pinabili ni boss.
Testing mo. Ang bahay.
Bahay to eh. Pang ano to eh. No?
Sa mga hotel, ganito yun eh.
Oo.
Hotel. Ibig sabihin, lagi ka na sa hotel, boss? Ha? Dami mong alam, boss, ha? Nasa hotel ka ba? Parate?
May trabaho kasi ako sa hotel.
Ah, daw ka sa hotel. Saan hotel yan, boss?
Sogo.
Sogo. Ah, kalalabas mo lang.
Sogo.
Masarap yan pag taglamig. Madali lang ito masira pag nandiyan sa.
Sogo Hotel.
Ay, di tayo.
Ah, ito, pambata, oh. Ito yung mga pambata, oh, Kuya Arnold, oh. Sa anak mo, Kuya Arnold, oh.
Oh, sa anak mo.
Wala, maliit na yan sa mga anak ko, eh. Ayan yung, ano dyan. Yan yung boss ko kasi pauwi na yan, eh. Kaya, namimili siya.
Rims. 10%. Yun ang rubber shoes.
So tayo, ang gaganda nga ng mga sapatos, oh. Wow. Huh? Maganda ng sapatos. Oh, ganda, oh. Wow. Ganda. Di ba? Ayos siya, maganda siya, maganda, maganda, maganda. Pwede, pwede na.